Hi guys! So habang pinagmamasdan ko tong mga tanim namin, medyo dismayado ako. Nalulungkot talaga ako. Actually, nagtanim na ako nung una, tumubo na siya. Tapos, ayan, kita nyo naman, uh, sinira, kinain lang ng daga. So, inulit din ng asawa ko, nagtanim ulit siya, meron ulit tumubo, tapos, eto na naman. Wala na namang natira. Kaya nakakalungkot. Naalala ko tuloy yung sinabi ng paborito kong coach na si Coach Don Soriano. Sabi niya doon sa isang video na pinapanood ko, imaginein mo na meron kang puno na gustong itanim. Tapos, pinaglaruan lang ng aso yung tanim mo na yon. Malamang masisira yung tanim mo, 'di ba? Hindi na siya lalaki. Katulad ng ginawa ng daga sa pananim namin. Kaya, mapapaisip ka, kung naglagay kaya ako ng bakod, kung nilagyan ko kaya ng protection yung tanim ko, malamang mabubuhay yon, lalaki. Hanggang sa darating yung araw, kahit na malak- pinaglalaro pa to ng aso, pinaglalaro pa to ng daga, hindi na nila masisira yung tanim mo kasi kaya niya na. Ganon nagwo-work yung life insurance. Yung puno, doon nagre-represent yung pangarap mo, yung gusto mo mangyari. Tapos yung aso o yung daga, yun naman yung nagre-represent sa mga disaster, sa mga hindi mo kagustuhang mangyari sa buhay mo tulad ng sakit, sakuna, mga bagay na hindi mo kontrolado. At yung fence naman, maaari itong mag-represent sa life insurance. Para saan nga ba yung life insurance? Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon para sa mga bagay na hindi natin kontrolado tulad ng sakuna, ng sakit, even death. What if you die too soon or you die too early? Si life insurance ang bahala doon. After all, sino ba naman gustong maging kawawa na lang tayo someday? Sino ba naman gustong maiwanan natin yung mga mahal natin sa buhay na hirap na hirap bumangon dahil nawala tayo? Sino ba naman gusto na in the future, pinapahirapan pa natin yung mga tao mahal natin? Kaya nga, ngayon pa lang, habang kaya pa natin, kumuha na tayo ng proteksyon. Para sa sarili natin, para sa mga mahal natin sa buhay, para sa future natin.
When this guy was trying to get a cool video of him underneath this roller coaster ride, something very unexpected happened, which I get.
At syempre, dun tayo sa sigurado tayo. Dun tayo sa tiwala tayo. Kasi, kanino mo ba naman ipagkakatiwala ang future mo?
I guess that's sad.
Syempre, dun dapat sa sigurado.